Hey guys, if you're new to my channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell to get notified about every new video.
Baka naapo yan, naapo yan.
Kapital, ha? Hindi. Ha?
Baka naapo yan.
Ah, kailangan natin ng kapital. Subukan ninyo ha. Oh.
Layo, layo tayo at baka naapo.
Tingnan ninyo. Tingnan ninyo. Hawakan nyo kung talagang matigas. Kung talagang ano ha.
Oh, matigas, matigas.
oh. Ah, matigas.
Wala, wala, empty sa loob.
Wala kayo, wala kayo. Ha. Laksa mo.
Wa!
Hindi naman ipon.
Ay, hindi ipon. Hinapit mo.
Laksa mo. Laksa mo. Okay. Wala ko pa. Oh, baka sabihin naman ninyo.
Ganun talaga.
Ang dami niyan.
Sabi nga matigas, hawakan ninyo.
Ang dami oh.
Kung nagdadaya ka eh. Oh.
Ang kapal oh.
Magaling.
Ayaw maniwala, ayaw maniwala. Baguhin mo!
Yaw na! Naniwala na ako.
Pawawalain ko. Oh, guys.
O, yan na, oh.
Oh, okay. Okay ah.
Hipan mo!
Mamaya. Mamaya. Oh, hipa mo. Nandito pa, mahina ang hip.
Ayan, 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 ayan.
Mahina ang hip. Mahina.
Eh, mahina, mahina.
Laksa mo. Laksa mo, laksa mo.
Lakasan.
Oh, ha, napakalakas hip. Nawala na naman.
Ano wala na?
Hawakan mo. Hawakan mo, hawakan mo. Kung talaga matigas, hawakan mo.
Oo, wala. Matigas, matigas.
Tingnan mo. Baka sabihin ninyo, alam ka naman magkasiyan dyan.
May bagong talent si Idol.
Ala, tingnan mo. Hindi pwede magkabila yan.
Wala yan, wala yan.
Kaya nga matigas yan. Yan, oh.
Oh, ano, pahipa mo
Kita mo naman ang kamay.
Kailangan.
ulit, pabalikin mo.
Hipa mo, hipa mo, hipa mo. Hipa mo ha. Palatin. Hipa mo. Mahina ang hihip, mahina ang hihip. Ay, laksa mo, laksa mo, laksa mo.
Laksa mo!
Yun. Ah, babalik natin. Oh. Tara na.
Ano?
Alam ka naman magkasiyan dyan.
Oo.
Galing, galing, galing.
Hindi magkakam ang hawak niya.
Talaga.
Wala nga nasa kamay.
Ito, ang tigas nga, no? Ito, ang tigas, oh, ang tigas, oh. Oh.
Oh.
Alam ka naman.
Wala, hindi matutupi. Ma- Makapal pati.
Ayos na, ayos na.
Wala, tama, di naniwala, di naniniwala.
Hindi naniniwala.
Hindi na naniniwala.
Kami naniniwala kami.
Ay, ipalan mo.
Ah.
Hindi, wala nga kapital. Kaya nga sabi ko, walang pera.
Hmm, Wala, wala, bagaw kapital.
Walang dayaan. Ito, matigas ketox.
Hawakan mo, matigas.
Oh, hindi naman ano yan. Kaya sabi ko, ay hindi gagawa ko ng pera.
Oo.
Eh ngayon, pag sinabi mong hipa mo, mahina na naman ang hip.
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Ngayon, kung lalaksan natin,
Palaksan mo, palaksan mo. Kay Palaksan mo.
Kay Kuya Tox, para naman.
laksan mo kaya.
Nakita ko yung pira na andun oh.
Nasaan?
Naroon doon oh, sa kabilang
Ang kabilang box, paano magkakasya yan?
Tawakan mo nga.
Eh, matigas yan.
Hindi nga naroon yung pira oh. Naroon oh, silip na silip yung pira.
Nasaan? Wala nga, hindi pa nga yun. Paano nga magkakasya dyan?
Wala, wala, matigas.
Paano nga nagkasya yun? Eh, sinara lang eh.
Oh, ipa mo nga.
Hindi, hindi. Kuya Tox, di naniniwala.
Siyempre nandyan yung pera. Kaya lang, paano nangyari?
Oo.
O kuya, o tinalmamagic tayo.
Magkano ba dyan sa nagmamagic?
Wala, wala. Ito, ayan, nagtuturo ng magic.
Ah, tayo. Eh, video mo.
Eh, ibig mo oh, tayo ay walang pansabong.
Oh, wala pa sabong.
Oh, kailangan ng kapital.
Kailangan kita, hipa mo ng kaunti.
Kailangan natin ng kapital.
Mahina, oh, mahina, mahina, mahina.
Mahina, mahina, mahina. Mahina, laksan mo.
Mahina, mahina. Ito, oh, hawakan niyo guys, oh. Matigas talaga yan, ha.
Matigas.
Okay. Ha? Hipa mo may lakas. Yun. Oh, pangkapital ng sabungan.
May kapital na, may kapital na.
Oh, ngayon.
Naya na kapital. Oh, binita na.
Pakita mo, ayaw maniwala, pahawak mo.
Matigas na matigas.
Ay, ay, puta ina.
Paano magkakasya yan dyan?
Oh, paano, paano?
Oh.
Oh, oh.
Oh. Dada, ano? Asa, asa, mapapag-aralan, oh.
Oh, wala ito. Pag-aralan mo kung paano nawala ka. Di ba mo, ha?
No, nagtunog.
Ano na?
Sa ilalim mo.
Nasa ilalim nila. Oh, pawalain ko ha, oh. Ha? Oh, ay paano? Ha? Oh, pawalain natin ha. Paano nangyari ha kung paano yan nangyayari? Wala. Kasi kung dito yan, napakano yan, discussion yan dyan, hindi nagtitigas yan.
Ay, walang kapital. Mahirap bagay ihagis na sa iyo, Pe. Oo.
Okay.
Pwede na sa pustahan.
Okay ha. Oh. Hipa mo malakas. Babalik natin. Walang kaulay bagay.
Ilaw na, ilaw na.
Ay, tangina.
Doon sa baraha, sa baraha. Sa baraha, ayaw nila.
Baraha, baraha.
Ay, ayan, ha.
Ito, ito, ito.
Di, yung sa dice! Uy! Yung dice na itim!
Okay, sige.
Ka. Ka, nakarating ka lang ng Bagyo, ang dami mo nang natutunan.
Oh, ito.
Hindi yan!
Hindi, ito na muna. Oh, ito muna, kaibigan, hawakan mo. Baka sabihin mo, ha? Alam mo kasi yan, kaya mo palambutin eh. Hindi mo kaya palambutin. Matigas. Wala ko, baka sabihin mo, nagdadaya ako. Oh.
Tiga.
Sigurado, sigurado ka ha? Ah, matigas.
Tiga.
Matigas ha?
Ipon mo.
Ah, oh.
Walang ihip yan.
May, may, may pa rin. May pa rin. Oh, ito. Anong nakikita ninyo?
Dilaw.
Dilaw. Anong anim?
Anim.
Anim. Anim, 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 anim. Anong nasa ilalim? Anong nasa ilalim?
Tatlo. Kulay blue.
Ha? Anong nasa ilalim? Anong nasa ilalim?
Itim, tatlo.
Ako kayo.
Tres. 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 Nasa ibabaw. Ito nga muna.
Tulungan ka lang!
Oh, guys.
Oh.
Oh, tres. Ano nasa ilalim? Tres.
Sais.
Oh, anim.
Oo.
Ano nasa ilalim?
Tres.
Sigurado kayo?
Oo.
Oh, sigurado. Sigurado. Walang kadiyadaya, oh. Tres.
Mm.
Uno.
Magic.
Oh, paano nangyari? Hawakan mo.
Magic nga.
Oh, ito.
Yun yung ano, itim.
Ato yung tres, ato yung uno.
Oh, dito.
Parang hindi
Uyo.
Ah.
makapaniwala doon sa ano ay transparent ay.
Saan?
Paniwala si kaibigan.
Saan?
Doon sa itim.
Naniwala ako.
Dito, dito, dito.
Magic nga.
Paniwala rin ako.
Magic.
Bihira ang ganyan. Kala nila ang gwapo pang artista.
Oh, ito ba, ito ba, ito ba?
Ang magic din.
Ito ba?
Multiple ang talent niyan.
Pare si Berwin Mill ng ano.
Okay, okay.
Ah, Ito na, yung baraha.
Ito ay meron akong may may tatlong baraha ako.
Alam ko na yan.
Okay ha, may tatlong baraha ako. Isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo. Tatlong baraha po ito ha. Ito, ito po ito, tatlong baraha. Okay po ha. Tatlong baraha po ito, nakikita niyo ha. Okay. Ano nakikita ninyo guys? Oh, nakikita ninyo.
Dalawang aras.
Ha?
Jack.
Ano ang kakaiba?
Jack.
Jack. Jack. Ano ang nasa gitna?
Jack.
Jack, sigurado ka. Tanggalin natin yung jack. Ilagay mo rito ha, huwag mong bubuksan. Hawakan mo. Tanggalin mo yung nasa gitna. Huwag mong bubuksan. Diyan mo. Yan. Sa mga tuwid, may natira akong, may natira akong dalawang alas.
Dalawang alas. Dalawang, dalawang aras.
Ano? Ito ay sigurado kang Jack.
Jack. Ay, yun ang makita.
Okay? Jack, Jack. O, buksan mo. Kung Jack talaga yan.
Alas!
Talaga. Sabi mo, sigurado ka na. Galing laki. O, ito, mabagal, mabagal lang ito.
Yung isa dyan.
Ah, ito, napakabagal lang ito. Ah, napakabagal lang ito ha. Ah, sabihin nyo, yan dadaya ko. Ah, ano nakikita nyo ha? Oh, ano nakikita nyo?
Yes. Cinco. Yes. Cinco.
Kita ko, kita ko. Ito lang kailangan dito eh. Ha? Hindi, dadal ko nga oh. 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 Oh, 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 oh. Nakita ninyo? Mabagal. Oh. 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 Okay. Okay.
Oh.
Okay. Tatanggalin ko po yung yung 5. Anong matitira?
Yes.
Gis. Siguro nandito yung Gis. Nandito yung 5.
O, paano nga naman nagtatanong?
Okay, bago.
Kailangan mabilis ang kamay mo.
O, 5 Gis. Mabagal na nga yun. oh. Gis, 5, Gis, 5, Gis.
Tanggal mo yung G.
Tatanggalin ko yung Gis. As ano natitira? O, nandito nga yung 5.
Cinco.
Oh, nandito yung Gis.
Period.
Oh, bagal na. Ay, isa.
Asa, asa. Una, punas ka muna ng pawis, oh.
Walang daya na.
Dito ka.
Bigyan mo daw kay Marvin, ito kay Tyson.
Pag sinabi mong stop, stop ha. Mabagal lang ito ha. Oh.
Stop.
Stop.
Okay, alam ko na yan.
Stop, stop ha. Huwag mong bubuksan ha.
May magic, may magic.
Ah, ito ha. Ito na nakikita ko.
Kukunin ko na.
Yung ibabaw, kunin mo. Yung pinakaibabaw.
May magic na naman si Idol.
Pinakaibabaw. Ipakita mo sa kanila.
Idol, oh.
Ah.
Yun, kitang-kita.
Titingnan ko rin.
Tingnan mo lahat. Pakita mo sa kanila.
Ah, may
Oh, ito, oh.
Ah, tingnan mo lang.
Oh.
Nakita mo.
Oh. Oh, babalik.
Dos na flower.
Hmm.
Ilagay mo. Sasabihin mo, dinadaya ka. Oh. Ayusin mo.
Ayusin mo.
Ah.
Sabi dinaya ka. Baka sabihin mo, dinadaya ka.
Si Idol ha, nag-magic na si Idol.
Oh.
Magician na pala si Idol.
Ikaw ang mag, ano, ayusin mo maigi. Huwag mo nang ano yan.
Pag mo tayo.
Ano yun?
Doon sa flower.
Buklatin mo yung ibabaw.
Putang ina.
Danda lang, danda lang. Baka tayo man ano lang.
Yata tayo.
Danda lang, danda lang.
Dandahan lang, binibigla.
Ah, pakita mo. Oh.
Nangyari? Baka puro dos na flower yan.
Ha? Baka doon sa puro doon sa flower. Oh, tingnan natin ha, kung doon sa flower lahat ha. Say-say mo ha. Ilan ang makikita mong dos? Ha?
Isa.
Oh, ilan ha? Ilan ang makikita mong dos ha? May nakita kang dos?
Oh, puta kaya.
Ilan?
Isa nga.
Nawala na nga yata.
Ilan?
Nawala na yung flower.
Nawala. Bula kang nawala. Lahat ito puro dos. Oh. Kita mo.
Utang guard ka.
Oh.
Magaling ka talaga, Idol.
Sabi mo walang dos.
Kan-
Tama sabi ko kanina, puro dos.
Puro dos, oh, puro dos.
Kanina assorted yun ah.
Puro dos kanina.
Oh. Oh, puro dos.
Kanina.
Oh. Babalik natin. Natural.
Minagic na naman.
Oh, wala ka naman nakikita ng dos dyan.
Oh, wala nga. Galing ka, Idol.
Yan sinasabi ko sa iyo ay.
Hindi na. Wala naman ikaw nakikita ng dos.
Magician, may bagong talent.
Balik na muli.
Ha?
May bagong talent.
Balik na rin natin, baka sabihin, dinadaya ka. Oh, puro dos.
Ayan, puro dos.
Ha, balik na rin natin ha. Dinabalik natin. Puro dos. Binabalik natin, puro dos. Oh. Baka sabihin mo naman. Oh, babalik na.
Oh, original na.
Balik na natin.
Magaling, magaling.
Yan sinasabi ko sa inyo ay.